Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan guys, bago po kami mag-walking dito guys, mag-exercise muna ako. Bahagya. Iunat ko po yung katawan ko kay kasi po lagi po ako napupulikat every morning. Kahit hindi morning guys, napupulikat yung dalawang anak ko, hindi ko alam kung bakit. Kaya ayan. Ensayo muna guys. Si Chaba Ching Ching. Ayan po guys. Ah... Uh, Yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, click the button, and comments, like, and share. Yun lang naman po ang dapat para po tayo ay magkakaintindihan. Ayan po. Tunghayan nyo na lang po yan guys hanggang mag-end. Kasi mahirap na yung salita ng salita guys. Hmm. Magkakamali pa tayo. Kaya ayan lang po. Mega love shoutout sa lahat ng nasa aking nasa aking buhay dito sa YouTube. Uh, nandyan lagi, lalo na pag mag-live ako, andyan sila. Alam nyo na kung sino man kayo guys. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Sa mga nagla-love and support sa akin. Ayan. Ayan lang po guys. Tunghayan nyo na lang po yan.
At dito po nagtatapos guys ang aking video na ito. Itong huli po, ang ganda ng santan, di ba? Ayan po guys. Ah, maraming salamat sa walang sawang pagsusuporta nyo sa akin, sa pagpapanood sa video ko. Ah, mag-iwan lang po talaga kayo ng bakas. Bye-bye! Love you all.